Good morning mga Lods at followers! Mamumundok muna tayo ngayong araw na ito dahil day off natin. So nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang pinagbahayan. Ayan. Vlogging vlogging muna tayo mga Lods. Dami kong karga oh. Ayan. Maghatid kami ng pagkain doon kay tatay. Ayan oh. Yung dalawang mangga lang na yan. Pag namunga yan, marami bunga yan. Sayang, walang mga tanim dito. So dito lang, ayun, saging. Ayun, pwede rin yan. Yung buko, minsan pinagpaplanuhan kong akyatin. Kaso lang natatakot ako, baka malaglag ako dyan. Edad na. So ngayon, nandito tayo para mamasyal. Masyal-masyal lang, mga Lods at followers. Ayun yung pinya. Maghatid lang tayo ng pagkain kay tatay, tapos lilipat na rin tayo dun sa kabila, sa akli. Kasi may madala tayong duyan, eh dito walang mapagduyanan. Ayun oh, nag-aararos tatay oh. Kita niyo mga Lods. Nag-aararo siya oh. Ayun yung mais yung nakaraan na pinagkuhanan namin. Mais na binatog. Okay mga Lods, tingnan natin kung uh, mahaba-haba na ba ang araro ni tatay. Gusto ko mag-araro eh, subukan ko. So, kain muna tayo Lods. Goto. Isipin mo may goto dito sa kabukiran. Kain tayo. Hmm. Yummy. Hmm. Init-init pa oh. At ito na nga mga Lods. So tingnan natin yung pinag-araruhan ng mahiwagang kalabaw. Ayun oh. Maluang-luang na rin pala. Yung nadali. Ayan. Tapos yan yung mga dahon ng mais. Ano yan? Sunugin. Ano din yan eh. Fertilizer din. Ayan oh, tataniman nila ulit ito na. Ayun, may isang mangga pa. Pero mas marami dong mangga sa kabila. Ayun oh, ba, kalabaw. Oo, tibay ng kalabaw eh. So hanggang muna dito na lang. Hanggang dito muna na lang mga Lods. Nabubulol na ako. Kalabaw, nag-aararo. Mga Lods. Lakas ng kalabaw oh. Ayun oh. Relax yung kalabaw mga Lods. Ayan oh. Relax, relax ang kalabaw ah. Lipat na tayo ng pwesto.
Doon na tayo sa kabila. Ano? Dito na At ito na nga tayo mga lods at followers. Nakarating na tayo sa tinatawag natin na Akli. Ito na ang ating destinasyon para maglagay ng ating duyan-duyan at dito na tayo magre-relax. At ang video na ito ay para lang sa, oh, para na rin sa lahat. At sa mga hindi pa nakakapanood ng lugar na to, talaga namang ma mapagsabi ka na ito ang uh, lugar na pwede kang magpahinga ng kahit sandali lamang kasi nakaka-relax dito. Oh, tingnan nyo naman, oh. Ay, kung may bunga pa yan, di pwede kayo pumitas dyan. Ah, eighty per piraso. <laughs> Ayan, oh. Yan. Ikot-ikot muna tayo saglit. Kasi layo ng nilakaran natin. Doon pa kami nanggaling sa kabila. Pinagbahayan. Pero ito talaga laging favorite spot namin dito. Ayun yung gagawa namin ng bagong kubo. Ano pinyo? Wala pang buo. Wala pang bunga. Tinuulan. Ulan ng liquid. Okay. Yun naman yung mga mangga. Na kung sakasakali mamulaklak at mamunga, na ipambenta din natin. Mga lods at followers. Ah, meron pa pala dito sa kabila. Ayan oh. Ah, ito naman medyo medyo meron na. Maliit pa rin, oh. Ano, may bunga na. Walang tagal-tagal pa to. Ayan oh. Ayan, may mga bunga na. At sa kasamaang palad, yung kubo natin, ito na. Oh. Wala na, bumagsak na. Pero ayun, may sinet up. So, dito na lang muna, Lods. Magsiset up tayo ng duyan. Kasi kakain tayo ng umagahan. Okay!
Lods, kain mga Lods. Ito ulam natin, sardinas. Ito, tuna. Tara, kain! Kain mga Lods. At ito na nga mga Lods, nakadalawang pinggan na ako. Pero medyo nahirapan ako kumain, busog na talaga ako. Medyo may nahagip tayo na alien dito, pero hayaan na natin. Ha? Buti nandito tayo. Ano ata yun? Tirador ng saging, pinya at buko. Kung sino man siya, good luck sa kanya. Ha? Pero dahil dito tayo nakabantay, ewan ko lang kung meron siyang matatangay. Ha? Mga Lods! Yan, ha? Okay, nakaka-relax talaga dito. Yung mga pinya na to na tinanim dito, mga more or less, mga five thousand piraso ito. Hanggang doon. Kaso lang wala pang bunga. At hanggang dito na lang mga Lods sa susunod na kabanata ng ating Vlogness. Goodbye!
There's nobody else.